Ayan mga kaloka, mag-okoy naman tayo ngayon ng dilis. Ayan. Ayan, diba? Okay tayo ng dilis. Actually, may naluto naman ako nito eh. May, ito. Ayan, ayan. Dirinig ko muna yung mantika dito sa may ano. Tawag dito, tissue. Yan. Luto na. At, tadang! Naggisa ko ng upo. Yan, yan ulam namin. Instead na sardines. Kasi kagabi kumain ako ng sardinas. Nakrave ako. Kaya ang inihalo ko ay mackerel. Social. Char. At syempre ito. Uh, sukang maali, maanghang for life. Diba? Kabagay. Si Ramos na.
Ko, Darcy.
Ah. Diba?
Pamilya,
Yummy, yummy. Suka. Diba?
titulo, si Jaime.
Kabagay bago.
Pero nadulas pa sa kamay ko.
With upo.
Naagaw pa ako ng ahas na babaeng yan.
Mahilig kami sa gulay. Yan. With okoy na dilis for lunch.
I'm sorry.
Ayan mga kaloka. Happy lunch time everyone. Ayan. Yummy, yummy tummy. Yummy, yummy. Happy tummy. Ayan mga kaloka. Bye muna sa inyo. Bye. Okoy na dilis for lunch at ginisang upo ang aming ulam. Hanggang ano na to, mamaya. Bye muna mga kaloka. Mwah, mwah.